Today po mga kapatid, ako po ay lilisan muna ng ating bansa para magtrabaho sa ibang bansa. Ayan, kasi for better future naman to. At sana naman abangan nyo yung mga susunod ko pang vlog. Ngayon ay nakapag-impake na ako. I mean, nakapag-impake na si Mrs. Si Mrs. ang gumawa halos lahat ng pag-iimpake ko. So ito. Hand carry. <clears throat> At yung ating luggage ay nasa kotse na. And now I'm leaving. Ako po yan.
Flight po natin, PR118 bound for Toronto.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun.
Ayan mga kapatid, salamat po sa pagsuporta sa aking YouTube channel at aking Facebook page. At nawa po ay pagpalain po tayo lahat ng Panginoon. At lagi ko pong sinasabi sa aking mga viewers and subscribers ay salamat po sa pagsuporta nyo sa akin kahit po ako ay nasa kabilang dako ng daigdig, malayo sa Pilipinas. Tuloy-tuloy pa rin po ang pagtulong ko sa mga baguhan pagdating sa sasakyan. At kahit po tayo ngayon ay nasa Canada na, ay gagawin ko po lahat ng aking makakaya para makagawa pa rin po ng mga tutorial vlogs. Ayan. Salamat po sa pagsubaybay sa aking biyahe mula Pilipinas hanggang Canada. Nawa po ay nagustuhan niyo po yung aking ginawang vlog. At ingat po lagi kayo dyan.